Isang magandang araw na naman po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa aming mga followers and viewers. So maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo sa aming YouTube channel, no? So ayan nga po ngayong uh, gabi, no? So ito po yung mga nahuling isda ng asawa ko mula sa kanyang pamamana, no? So ayan, tingnan nyo, no? Ang dami po niyang mga nahuling uh, isda ngayon. So, hindi lang po isda yung nahuli niya ngayon. Nakahuli din po siya ng isang uh, alimango, no? Kawkaw ang tawag sa amin dito ng uh, ganitong uri ng alimango, no? So, hindi lang pala isa, no? Kundi dalawang alimango po yung kanyang nahuli. So, ayan, no? May pang-almusal na po tayo. Tsaka, hindi lang yun, no? Nakahuli din po siya ng mga pusit, no? Yung mga first class na pusit. So, nung nakita ko po ito, naglalaway na po ako kasi ang sarap po talaga nitong uh, kilawin, no? So, ayan. Tingnan nyo, no? Preskong presko. So, hinawakan ko pa yung isa. So, habang nag-bibideo uh, po ako, uh, inaayos po ng asawa ko yung mga isda, no? Nilalatag po niya dun sa uh, sahig para mas makita po silang lahat. So, ayan nga po, no? Lahat po ng kanyang mga nahuli ngayon ay nakalatag na. So, iba't iba pong klaseng isda yung kanyang mga nahuli ngayon. May mga baga, may mga banasay, no? Timbungan. Tsaka ito pa, oh, tingnan nyo. Ang daming pusit, no? So, nung tinimbang namin ito, pagkatapos niyang maiayos, no? Yung mga pusit nasa nine grams lang po ito. So, ayan. Maraming maraming salamat po.